Ikaw kasi napakaangal mo, wala tuloy tayo nainom kahit na isa.
Eh, wala naman talaga eh.
Ay, Kalentong.
Oo.
Wala ka bang alam? Ah, pahinga muna tayo.
Oo.
Kakapagod eh.
Wala ka bang pera?
Wala, bakit ah?
Magmerienda mo kaya tayo.
Oo nga sana eh, kahit soft drinks eh, no? Kaya lang, wala tayong pera eh.
Mangutang muna kaya sa tindahan.
Mangutang ako sa tindahan.
Oo.
Sabihin ko pangalan mo.
Oo.
Sige, papautangin kaya ako lang. Sige, sige, at ako'y pagod na eh, nang tayo makain, no? Diyan ka lang, Kalentong.
Oo.
A few moments later.
Kalentong!
Oh.
Eto na.
Bakit isa lang?
Eh, isa lang ang pinahiram eh. Sapilitan pa eh.
Ah,
Eh, paano to? Paghatian natin.
Paghatian na natin.
Sigurado ka?
Oo.
Sige, paghatian natin. Hanap lang ako ng baso.
Oo.
Ira, Ira, Ira. Nauuhaw ka ba?
Oo, bakit?
Bigyan mo si Mang Kalentong tsaka si Mang Dario mo.
Dario, bakit to konti naman to?
Sakto lang yan.
Mukhang nagtatalo sa soft drinks.
O, anong gagawin natin?
Tara, tara, ako bahala sa'yo, tara.
Eh, ako yung bumili dun eh.
O, Mang Dario, Mang Kalentong, bakit parang nagtatalo yata kayo?
Eh, sabi, dinadaya ko raw siya.
Ay, kami bahala dyan.
Tama naman, di ba?
Oo, hindi kami bahala. Basta hati kapatid kayo dyan. Oo nga, Mang Dario, hindi nga pantay, no? Sige, kami bahala dito.
Sige, kayo bahala. Ano gagawin nyo?
O, Ira, ako na bahala dyan.
Pantay na.
Si Mang Dario, hindi pa rin pantay.
Bakit? Ay, ay, pantay na.
Ay, hindi pa rin, hindi pa rin ah. Pantay mo nga ulit lang. Ay, Mang Dario, konti pa rin, hindi pa rin pantay eh. Ay, Mang Dario, Mang Kalentong, pantay na natin.
Sige, pantayin mo na.
Ay, hindi naman pantay, Mang Kalentong, Mang Dario eh.
Sumobra na naman yung kay Kalentong eh.
Sige, magawa na natin pantay. Yan, pantay na.
Pantay na, pantay na.
Pantay na. Sige, ayos na po.
Maiinom pa ba tayo nito? Ubusin mo na. Ay, na tumira.
Kami na ba?
Eh, pinantay nyo na eh.
Salamat.
Pantay, pantayin ko pa mukha eh. Pag silayas kayo. Ikaw kasi napakaangal mo, wala tuloy tayo nainom kahit na isa.
Eh, wala naman talaga eh.
Kinuha nga balik. Okay naman
Ibigay mo na sa kanila. Para
Napakaangal mo eh, pantay-pantay ngayon. Tulala tayo, ni isang patak ala ko na, huwag na huwag.
Pantay.
Diyan ka na. Toyo ka talaga eh. Pantay-pantay. Diyan ka na.
Ayos, nagulangan natin sila. Nakainom tayo dito, di ba?
Utak mo talaga.
Galing ko, di ba? Sige na, sige.